Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Sa trabaho ay masinop at gumagawa ng walang pagpapataan. Ang ginagawa ay para sa ikakabuhay na masaya ng pamilya. Inuuna ang trabaho kaysa makipagkwentuhan, ayaw ng mga usapang mahaba para makaiwas na mainis, at hindi basta nagpapatalo kung nasa katwiran pero maingat sa pagsasalita. May mahabang pasensya pero may katapangan din ang pag-uugali. Sa tahanan ang gusto ay masasarap na pagkain para sa magandang kalusugan ng pamilya. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aries ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color pink, number 10 at number 24 at number 11. Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Maingat sa sinasabi at pagbibigay ng mga kaalaman sa ibang tao, dahil para sa kanya ay kayamanan para makaasenso sa buhay, masinop sa hanap buhay at kung sa suhulan ng pera ang usapan, ay iiwas na kagad para makaiwas sa suliranin sa pamumuhay. Sa trabaho ay may matapat na ugali para sa ikakaganda ng mga gawain, maaruga sa pagkain ng pamilya para mapanatiling may maayos na kalusugan sa tahanan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Taurus ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, pahinga ng katawan at isipan sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number 29, number 21 at number 8. Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Kung sa pera ang usapan ay ayaw ng may kalokohan kung kikita ng pera, at kung sa trabaho, ay maingat sa mga ginagawa at laging uunahin na matapos na paggawa. Kaya hindi nagpapataan sa mga ginagawa, at masasabing may masungit na ugali, matahimik na araw ang gusto.
Madisiplina sa trabaho at laging una ang disiplina, para patuloy na magkaroon ng mahabang pagkakakitaan, at hindi kayang gumawa ng mga bagay na pwedeng mawalan ng trabaho, at kung may nasabi sa kausap ay seryoso na gagawin. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Gemini ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color yellow, number 20, number 21 at number 38.
Cancer. Ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Sa trabaho ay may matapang na ugali, dahil para walang makaabala at makakuha ng ikakataas ng posisyon, kaya hindi gagawa ng mga gawain na pwedeng mawalan ng trabaho. Mapanuri sa mga dapat na gagawin, at tunay na maaasahan. Sa mga trabaho na maingat, ang pamilya ang laging inuuna.
Sa mga kinikitang pera, at inuuna ang mga gawain, at ayaw niya ng mga usapan na walang kaugnayan sa trabaho. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Cancer ngayong araw, na mula sa mga bituin, ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, malambing sa pagmamahalan, at laging may tiwala sa minamahal, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number 24, number 15 at number 19.
Leo. Ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Sa trabaho ngayong araw ay matyaga, at kung gagawa ng gawain, ay nakapokus ng walang magawang pagkakamali. Ayaw ng mga usapang chismisan, at hindi nagpapataan. Sa dapat na gagawin, ayaw ng mga biruan pag oras na ng trabaho at ayaw din ng mga sipsipan sa trabaho.
At matapat sa napasukang hanap buhay, sa tahanan ay masaya kapag nasa pamilya at gusto ay masasayang mga usapan, may isang salita pag nasabi ay gagawin, laging may pangarap na maging masaya ang buhay pamilya, naninigurado sa mga ginagawa, para hindi na mapasok sa problema. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Leo ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number 22, number 35 at number 14.
Virgo. Ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May ugaling masinop at matyaga sa trabaho at laging may maunawaing ugali kung gagawa ng isang bagay ay mag-iisip muna, ayaw nang nagmamadali kung may nasabi. Sa kausap ay gagawin, sa trabaho ay masipag ng makagawa ng maayos na gawain, at ayaw nang nakikisuyo sa ibang tao. Mas gugustuhin na siya ang gagawa ng matyaga, may masipag na ugali, at masikap na nagbibigay ng good energy ng swerte sa buhay ang nasa isipan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Virgo ngayong araw, na mula sa mga bituin, malambing sa pagmamahalan at laging nagtitiwala sa minamahal, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color white, number 22, number 40 at number 8. Libra. Ang Libra sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, matyaga at laging nag-iingat sa mga ginagawa at sa sinasabi para makaiwas na mapintasan ng mga kausap at hindi gagawa ng pwedeng mawalan ng tiwala ang mga kasama at hindi makukuha sa mga suhulan ng pera, matapat sa trabaho, at laging una ang dapat na makagawa ng maayos na trabaho, masipag na madisiplina ang ugali, pag nasabi ay gagawin, masaya sa trabaho at sa tahanan para laging may good energy sa pamumuhay. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Libra ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color green, number 29, number 24 at number 5. Scorpio. Ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan.
May masalang pag-uugali sa mga dapat na gagawin, madisiplina at may matalinong isipan sa trabaho, hindi nagbibigay ng pagtitiwala kagad, dahil ayaw na papasok sa problema, sa buhay pamilya, ay maaasahan sa pag-aaruga sa pagkain ng pamilya, laging inuuna ang mapasaya ang pamilya. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Scorpio ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color blue, number 11, number 34 at number 45.
Sagittarius. Ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, maingat sa buhay para sa ikakasaya. Sa araw-araw, na walang suliranin, at kung sa trabaho ay inuuna ang lahat na gagawin, ayaw ng mga kwentuhan. Pag gumagawa na, at may maselang ugali ngayong araw. Kung sa trabaho dapat ay maayos talaga para makakuha ng pag-asenso, at hindi nakikiaayon sa mga suhulan ng pera, lalayo na kagad sa ganoon mga pag-uusap, masaya sa pamilya para laging nakakaipon ng mga good energy ng swerte, inuuna lagi ang trabaho kaysa sa mga kwentuhan at chismisan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Sagittarius ngayong araw, na mula sa mga bituin, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color yellow, number 19, number 25 at number 32. Capricorn. Ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, matyaga at may isipang matalino na madisiplina. May katapangan ang pag-uugali, na kaya lang ilabas kung kailangan, pero may mahabang pasensya, dahil mas gusto na makatapos ng maayos na trabaho. Maingat sa mga ginagawa at pagsasalita, lalo na sa tahanan, at maaruga sa pagkain ng pamilya ng mapanatiling malusog ang mga katawan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Capricorn ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, may katipiran sa paggasta, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color green, number 19, number 28 at number 10. Aquarius. Ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan sa trabaho ay matalino na mapanuri ang isipan, at pag may nasabi sa kausap ay gagawin, matahimik na araw ang gusto, kaya ayaw ng mga usapang kay abangan.
At mga usapang kaberdehan, ayaw ng kwentuhan kung nasa trabaho dahil mahalaga na makatapos ng maayos, laging handang makatulong sa mga magulang, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aquarius ngayong araw, na mula sa mga bituin, ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number 28, number 11 at number 24.
Pisces. Ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May katapangan ang ugali na mapagpasensya, dahil sa trabaho na para makakagawa ng walang aabala, kung may
Ginagawa ay matahimik nang laging makagawa ng maayos, kung usapang pera ay maingat hindi basta magpapautang, at laging may plano kung gagawa ng isang bagay, maingat para walang magawang suliranin, at ayaw din ng mga kalokohan sa pagkita ng pera. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Pisces ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, malambing sa pagmamahalan, may katipiran sa paggasta ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number 30, number 25 at number 18.